Yan. Okay guys, nandito tayo ngayon sa BAGTAS. Dito tayo sa BAGTAS. Galing tayo ng Lumina Phase 1 and 2. Then Lumina Phase 3. O, lulusot tayo dito. Dito ang magandang daan patungo sa Carissa Barangay. Yan, oh. Oh, dami, dami nagdadaan dito. Yan. Dami dumadaan dyan. Kasi talagang daanan to pa Carissa. Kaysa sa iikot ka pa. Eh, tinuro ko sa inyo na Vista Mall. Mas malayo kasi doon, dito malapit. Yan. Kung tatakbo kayo doon ng mga 5 minutes, dito naman 2 minutes. Tapos madadaanan nyo pa yung tulay doon na kung papunta kayong Tanza, madadaanan nyo pa guys yung tulay doon. Napaka-traffic doon sa may ano, sa may Rusi. Yan. So ito. Ayan naman guys, oh, diyan ako naglilinis ng motor. Pag ano, diyan ako naglilinis ng motor, oh. Ganda ng ano diyan, lakas. Yan, ito guys, oh. Ito naman guys, papunta itong Carissa ha. Punta Carissa. Itong binabaybay nating daan. May mga customer din ako dito. So ang way ko kasi eh Tanza. Hawak ko kasi ang Tanza. Then araw-araw po ako nag-area. Ang tawag po dyan ay area. Iniikutan ko po sila customer. Pinapollow up ko. Mga hindi po nagbabayad, makukulit po. Pasensya na po kayo kung mapapanood niyo po itong video na to. Tapos ikaw po na customer ko eh nakukulitan sa akin, eh trabaho lamang po tayo. Ha? Yan. Ang binabaybay kong itong daan ay ayan, Carissa. O dyan, papuntang ano din yan, Carissa din po yan, phase 5. Ito naman pong binabaybay natin ay phase 7 po ito. Pababa, sa dinaan natin. Punta Carissa. Yan, traffic. Traffic guys, traffic. Ayan, traffic. Traffic guys yan ha. Okay. Okay. Oh. Traffic.
Diba? Subaybayan nyo lang mga video ko at sigurado kahit hindi nyo alam ang daan, malalaman nyo at sa mga video ko. Para daan po ito ng tricycle. Pagpasok nyo po talaga dito sa punta, eh, makikita nyo na po agad ang paradahan ng tricycle, then court. Yan lang po ang landmark. Then kakaliwa kayo, yan. So ito po yung arko ng Parisa. So, may school dito na dadaan natin. So pabalik na po ako ng Tanza, ha. Sa mga nakakapanood po dito sa akin, ay pabalik na po ako ng Tanza. So, nag-area po ako hapon kasi napakainit kasi pag ako na alas 10. Napakainit niyan, alas 9, mainit na. Baka yung panahon yan. Paluan National High School, Paluan, <laughs> sorry. High school po yan ng Punta. Kaya Punta. <laughs> Kala ko Paluan. So, ito po yung bagong kalsada na dinadaan natin. Ganda ng daan ngayon, no? Ayan, subdivision, meron po tayo dyan, customer. Mga kamotorstar, may customer din tayo dyan. Napakaganda ng loob dyan. Higpit. So, ang subdivision na yun ay Garden Plaza. Garden Plaza yan, oh. Napakaganda. Siguro lakad-lakad yan, oh. Tapos may kayong kasama, ano guys. Nagpagabuan, oh. Cobra yung yung cobra. Mata-mata. So, baka natin din ang customer. Hapon na kasi. Kailangan na oras. Baka sabihin, patay oras tayo. So guys, yan. Diyan labasan. Basta maano nyo dyan, Garden Plaza, yan. Garden Plaza, Tanza. Okay, dito na tayo. Kaliwa tayo ngayon. Kaliwa tayo ngayon. Then, ayan. Okay guys. Ito naman ay ano ito? Sakop na ng Biga. Diba? Ayan, punta to punta. Ito yung punta. Ayan. Sa mga hindi nakakaalam na ng lugar, ito po yung Punta Tanza. Ayan. Okay, mamaya yan, bahayan na ano guys. Okay, dito na lang tayo. Okay, baka tayo. Okay. Okay.